Okay mga boss, meron tayo ditong Barako 3 nabaligtaran ng filter. So camshaft rocker arm ang naging problema. Ayan, tiningnan na rin natin bakit yung kanyang kadena ay taw-taw or pag-ikot mo pumipitik. Ayan, delay. So dalawa yung umiingay nito mga boss. Kaya baklas din yung magneto. Yung nakita natin yung kanyang tensioner stock up, pero ang sabi ni Bossing bagong palit daw ito doon sa dealer na kinuhaan niya. So papalitan na rin natin ulit yan. Gawa ng iingay pa rin. Kalimitan talaga yung mga tensioner na lumalabas ngayon. Iba siya. Delay yung pagsipa nung spring mga boss. Kaya para sa akin mga boss, ano, palit na rin to kahit kapapalit pa lang. Dagdag gastos ano mga boss. Pero sa ikagaganda yon. Kasi kung hindi papalitan, eh, mauulit lang. Yan o, kita naman mga boss. Ayaw-ayaw sumipa nung tensioner. Pero sabi nga, ilang buwan pa lang yan, kapapalit pa lang yan. Kasi maingay nga daw. Pinalitan din ulit. Pero maingay. Pero ang problema nito, yun nga, ang history, nabaligtad yung filter, kaya ganon ang pinangyarihan. So dito, syempre, pababaklas na natin yung kanyang head kasi nakita natin meron tama yung cylinder head niyan pagka ganyan. Camshaft rocker arm, yun yung kalimitan. Kaya ingat-ingat tayo mga boss sa pagpapa-change oil kasi hiniram lang daw ito, pagbalik ganyan na ang tunog. So yun, malaking gastusan to mga boss, basta camshaft at rocker arm. Alam nyo naman na napakamahal ng pyesa ng Barako kasi ang camshaft almost 4,000. Tapos ang rocker arm almost 4,000 din yun, dalawa. <laughs> Kaya nasa 8,000 agad. So yun, hindi mabunot yung camshaft. Ibig sabihin, pag hindi mabunot, nagkaroon siya ng tama yung cylinder head, kumapit yung camshaft doon sa cylinder head, kaya nagkaroon ng gasgas. So kapag ka nagkaroon ng gasgas, yan, kita naman bumaga. Pag nagkaroon ng gasgas mga boss, automatic meron tama yung aluminum. So ito, yung rocker arm niya mga boss, ayan, puro gasgas. Indication na kinulang sa langis.
Kaya yung mga may mga nagtatanong mga boss na kung pwede i-regrind, pwede naman, kaya lang hindi tumatagal kasi lumalambot na nga yung surface. Pag andar ng ilang andar ay umiingay na rin, kaya mas maganda palit bago. Yun, kapag ka napalitan naman ng bago na ay okay na yun mga boss, kaya lang medyo mahala nga. Kasi ang gagawin dito, yung cylinder head mga boss ano, ay ipapamachine shop natin mga boss. So kapag ka na machine shop na to, goods na yan, double bearing na ang mangyayari. So kaya yun, pinaiwan na natin kasi pag hindi natin pinaiwan, ang dami kasi. Ito yung nung nakaraan pa mga boss. Ngayon ko lang natapos kasi ang haba nga ng pila sa machine shop. Ngayon, iisa naman yung machine shop na gumagana na rito sa amin. Kaya yun, antay-antay. Saka yun, habrika lang yung machine shop dito na pinagdadalhan natin. So ito na mga boss. Yan. Bago yung camshaft niyan mga boss, nagkaroon lang paltak-paltak. So yun mga boss, ito na, ikabit na natin. So may parang paltak-paltak yung kasi parang nalamigan, pero bago to mga boss. Ayan, bago naman yung bearing. So yun, rocker arm, camshaft. Camshaft pala. Ayun yung camshaft. So yun, maganda naman lapat niyan mga boss. Oh. Okay. Ayan, kabitan na. And so ito na, kinukuha na ng bossing.
Iba na yan, boss.
<laughs> Souvenir.
Mahal pa.
Sa mahal. <laughs> Ay, ang hindi ko pa po pala natatanggal yung ano. Ano na.
Ah, kunin ko
Ibababa pa po yung minor.
Ano kaya, boss? Kung ibababa?
Malayo-layo po yan.
Tandaan lang.
Oo.
Ano po?
Di ba?